Araw na ito mga syug ay pupuntahan namin ngayon yung kaklase ko. Alam nyo, minsan na lang talaga ako lumabas ng bahay sa panahon ngayon.
Ko. Ay, pero
Pero kasi mga syug, pupuntahan namin ngayon yung classmate namin pero medyo malayo yung bahay nila sa amin. Puntahan namin siya ngayon dahil kailangan niya kami, kailangan niya ng yakap. Huy!
eh,
Kahit binabagyo na nga tayo, nararamdaman ko pa rin yung init ng summer. Diyos ko.
ko.
Nagmamadali na nga kami dito dahil yung call time namin magkaibigan ay ten thirty.
Di.
Diba? eleven o'clock na. Na lang nga sa akin yung mga kaibigan ko, papunta doon sa isa naming kaibigan.
Na.
Eh, hinihintay na lang nga namin ngayon yung sasakyan namin, which is yung papa ko. Ano magagawa ang papa ko pag sinabi kong magpapahatid ako.
Tuwi na nga ako.
Kami ngayon, mga syug, at sinasabi ko nga sa inyo, malayo talaga sa amin yung pupuntahan namin.
Caritas
Pa kasi yung bahay nung pupuntahan namin, kung alam niyo yun, kami dadaan dito sa mismong arko ng Caritas dahil sa may Ponyo compound kami pupunta, ganun.
hindi
Ko ng kaibigan, yung pupuntahan namin ngayon, halos six years na yata.
ko
Diyos ko, di ko na mabilang, pero nalilito pa rin ako sa pagpasok sa bahay nila.
kaya
Siguro kung ako lang mag-isa ang pupunta sa kanila, maliligaw talaga ako. Alam nyo, sobrang malapit talaga sa amin yung family nila.
alam ko
Lalo na yung lolo tsaka lola niya.
lala
Naman ngayon, syempre, ayan nga natin ngayon yung kaibigan ko.
damayan
Talaga natin, may mga hindi tayo inaasahan na mangyari.
siyempre
Habang nagkukwentuhan kami dito, kumakain kami ng butol pakwan. Pero gone, yung butol pakwan talaga, nanlalaban pa rin sa akin hanggang ngayon. Hindi ko mabukas-bukas.
yun
Kasalanan talaga to ng ipin. Bayan na din nga namin silang kumain dito.
ko to
Alalahanan talaga namin yung kaibigan namin na kumain siya. Tsaka matulog din kahit konti man lang.
lang
Pero dami-dami naming ulam dito. Di ko alam kung makakapag-diet pa ako. Fast forward na nga mga syug, nagpaalam na din naman kami doon sa kaibigan ko dahil uuwi na nga kami ngayon.
fast eh
Dahil medyo liblib nga yung lugar na to, wala naman choice tong kasama ko kung hindi na lang sumakay sa amin. Rugo.
trela
Third wheel talaga, sa gulong na yata siya nakaupo. Hindi na nga namin siya hinayaan na mag-commute na lang dahil malayo yun, kaya hinatid na din namin siya sa mismong bahay nila.
po eh
Bakit nyo kasi pinapabaya mag-M L na lang to? Bakit di mo pansinin? Fast forward na nga mga syug, ay pumunta nga kami ngayon sa may Big Save kung saan nga yung paborito namin fried noodles nito.
diba
Diba sinipon ako ngayon dahil naulanan nga kami. Baya na lang namin maligo kami sa ulan. Diyos ko.
po
Nagabihan nga mga syug, ay pumunta naman nga ulit kami ngayon sa bayan. Man nga muna kami ngayon sa may Watsons bago kami tuluyang bumili ng ulam. Ba't kasi walang ulam sa amin eh.
lam
<laughs> Diba may listahan ako sa pagbili ko ng ulam namin. Total linggo na din naman to, kaya naman feeling ko cheat, cheat day. Sarap talaga ang ulam pag Sunday.
ko
Pagkatapos mga syug, pumunta naman kami ngayon dito sa may Jollibee. Nyo, hindi na namin natiis pumila doon dahil napakahaba, kaya nag-drive-thru na lang kami.
mi
Feeling namin mas mabilis dito pag nag-order ka, kaso mainit nga lang, hindi malamig.
mi kauwi
Na nga kami dito ngayon mga syug at hindi ko nga nakilala itong kapatid ko. Akala mo si Ursula. Hilig talaga mag-eksperimento nitong kapatid ko, pati ulo niya.
ila baka
Karating namin, bala mumipas na wala rin kaya bek. Kasi daw mga syug, gutom na gutom na daw sila.
ko
Nagtataka ko bakit namamaga yung mga mata nila. Pala umiyak daw sila ng sobra doon sa pinanood nila sa Netflix.
pala
Naman pala nagutom sila eh. Ba, napakatagal ko na talagang hindi kumakain ng Jollibee, kaya feeling ko deserve ko to.
eh
<laughs> Uy, deserve nga pala sa mama ko dyan dahil ni-spoil niya kami palagi.
good
May magugulat ka na lang mag-aya siya, kakain daw kami sa Jollibee.
gi
So kasi dumuduldul talaga ngayon sa labas, kaya hindi na lang din kami umalis.
uy nagmamay
Isa naman nga dito si Madam Ursula.
na ano
Na Na lang kami kasi gusto niya yung mga burger namin. Ito na nga nagtatapos sa ating video for today. Babush!